Hello partner! Gusto mo bang magkaroon ng negosyo na sobrang daling gawin at malaki ang potensyal na pwede mong kitain? Welcome to Sharelink Ads and Crypto Trading! Registered noong September twenty twenty sa Department of Trade and Industry. At ang maganda pa dito, registered na rin tayo sa U K. World class! Ang Sharelink Ads Crypto Trading Digital Marketing Limited ay isang advertising and digital marketing platform na may kombinasyon ng cryptocurrency auto trading partnered by Elite Trading from London, England, and U K. Ang ating C E O ay si Cedric Suarez. Siya ay may ten years network marketing experience na, forex and crypto trader, businessman at real estate specialist. Isn't this amazing? Alright, umpisahan na natin. Paano magsimula sa Sharelink? Just simply purchase our package worth one thousand five hundred pesos. Ngayon ang tanong, paano naman kumita sa Sharelink Ads and Crypto Trading? Meron tayong five ways to earn dito sa Sharelink. Lahat ng bibili ng package ay qualified sa program na ito. Number one, Sharelink Ads Bonus. How does it work? Earn a total of one thousand five hundred pesos in ten days. Mag-share ka lang ng video link once a day at kikita ka na ng one hundred fifty pesos per day. Good for ten days na yan. Ang saya, di ba? Number two, Direct Referral Bonus. Sa bawat member na sasali sa Sharelink, mayroon itong katumbas na income. Ikaw ay magkakaroon ng one hundred fifty pesos reward for every person na maimbita mo. Or if may napasali ka na na nag thirty-one heads, bali, magkakaroon ka na ng direct referral na ten percent or one hundred fifty pesos. I-times natin yan sa thirty-one, that is four thousand six hundred fifty pesos. Ayos ba? Number three, pairing bonus. Ikaw ay kikita ng two hundred pesos sa kada may sasali sa'yo sa left and right sales team mo. You can earn up to four thousand pesos per day. Sa pairing bonus pa lang yan. Number four, leveling bonus. Ikaw ay kikita ng up to two hundred pesos for every level. Ang good news, infinite level tayo dito. Bongga!
Number five. Crypto Trading Bonus. Earn fifty pesos per day. A total of three thousand pesos earnings. Ikaw ay kikita ng fifty pesos daily, good for sixty days. A total of three thousand pesos. And ma-encash mo ito pagdating ng sixty days. Grabe, di ba? Magiging doble ang puhunan mo kahit wala kang ini-invite. Ang saya! Excited ka na ba simulan ng negosyo sa Sharelink? Simply contact the person na nag-invite sa'yo. Don't miss this opportunity. Purchase your package now and wait for your earnings. Once again, welcome to Sharelink Ads and Crypto Trading. God bless us all!